Kudo?
130 plus
Ako sa man? 150.
230 plus 50. 190. 180.
Oh,
Ah, sakto pa yan.
Sakto pa? Makauli pa?
Hindi, meron naman money, merong money changer sa ano eh.
Sa puno ay sa immigration. Natusok yang damit. Natusok yang damit.
Grabe ka gulo, no?
Ha?
Mura lang. Ang gulo.
Lagi ni. Kuya, murag luoy jud sila uy. Nasa bisag asa lang sila ba? Nara din eh. Oh, tambay ra sila ana. Dire matahi agi ya. Bababa ba tayo noon?
Hindi, dito ta.
Dire?
Ubos. Oh.
Kuya, tingnan mo.
Oh.
Usok-usok na na sila diri ah.
Hindi na no?
Usok-usok oo. Di ara sila.
Asa na ba? Tambay. Nay magdagdaanan.
Pero allowed naman kasi sa government, hindi sila sitahin ba?
Pero meron pa rin nakabantay na ano. May nakabantay pa rin.
Ha? Parang naghana. Dito, ya, dito na lang ko sa kuan.
Hello guys. Pauwi na ang mag-ina. <laughs> Anong pasalubong?
Napagod, napagod.
Anong pasalubong mo kay papa mo?
Ang gardenia.
Isang pack ng gardenia.
Wala pang gardenia doon. Sa Pilipinas lang to, di ba?
Wala. Mm. Ang daming tao sa Hong Kong.
Yun, yun talaga yung literal na Pilipinas to.
Oh, ang dami naman din talaga. Uy.
Daming tinda, may pansit pa, may
Uy, may ganon din doon.
mga kakanin.
Kaso hindi ganon kadami ang tao ba?
May kakanin din ba doon sa ano?
Agawan.
May bintahan din na kakanin.
Yes. Oh, mayroon man. Ayan guys, punta na kami doon sa MTR na pupuntahan namin. Pauwi na kami ng Macau kasi ang daming labahan.
Kaya lang, tika nga, di ba, kapit sa patalim, pag
Daming labahan. Na naghihintay. Di pa ba ni Papa ngayon?
Di oh?
Ha? Pasok na siya kanina?
Oo. Di oh pa rin nag-Sunday.
Akala ko day off niya pa.
Maganda kuya. Oh.
Oo. Sinulit talaga eh.
<laughs> Sulit, sulit.
Human maglakad.
Layo pa to?
So straight niya lang. Straight lang niya.
Ah.
Ito.
Right? Saan banda? Right or left?
Dito tayo sa left. Huwag kang mag-right kasi exit yan.
Bili tayo ng ano, palaman ng gardenia natin.
Mayonnaise.
Ayaw mo ng peanut eh.
Tayo Pilipinas atin.
Ha?
Lugar na Dagislan.
<laughs>
Saan yung babayaran? Ano yung babayaran natin mamaya? 65, 65.
130?
130. Tapos, 51 na. 130 plus 51, 151. Meron ka pang ano dyan, coins. Para sa bus. May coins ka pa, ma?
Mayroon pa. Yeah, ganun na lang gawin natin pag andyan na smakmak pohon niya.
Oo, diretso na lang doon.
Oo. Yan ang una. Di ba?
Ha?
Yan ang una. Disneyland. Oh. Una, Disneyland.
Tapos yung ibang lugar na. Dapat, pwede, dapat, ano, may dami ticket tayo na pwede tayo mag-stay dito.
Di, uy, bawal.
Hindi, 14 days naman eh.
Ano yun doon niya? Pasalubong?
Vaccine. Oo, mga cake.
Ayoko niyan. May vaccine sa Macau.
Nandito pala yung ano ko eh. Yung school ko.
<laughs> PIP?
Check lang. PIT.
Malala ko ang ano, ang Ayala.
Ha? Ganito yung forma?
Mm. 'Di ba?
Yung pathway?
Oh, yung may doon sa mall. Pagpasok mo doon sa Makati, 'di ba?
Pero yung ano, sila kasi yung pinakamalaki din. Di ba sila yung pinakamalaki?
Diretso ka na doon sa MRT. May mga shortcut.
Di ba sila yung pinakamalaki na?
Yung
Na mall? Na ganun yung ikot-ikot.
Sa HONGKONG?
Hindi, yung sa ano, kaya lang. Di ba kasama na nung Trinoma, di ba?
Oo. Mm.
Tsaka ano yung isa?
Lalo na ngayon, kuya, binago na ang Makati.
Hmm?
Di ba tayo nung pumunta? Nasa baba na yung ano, nasa baba na yung bus terminal.
Ang dami naman nabago sa Pilipinas, ha?
Sayang nga hindi tayo nakarating sa Ayala Tower eh. Alaya, yung ticket ko.
Saan ba?
Ayan, papunta silang Disneyland, guys. Sa mga nandyan sa likod. Kami pabalik ng Macau.
受天雨影響，地面較為濕滑，請各位小心。下雨天地面潮濕，容易滑倒，請各位小心。The floor is wet from the heavy rain and may be slippery. Please be careful.
Madulas talaga.
受天雨影響，地面較為濕滑，請各位小心。下雨天地。
Taas tayo. Ha?
Kahit saan.
Wa na'y trabaho na kay dag malita.
Hmm?
Wa na'y trabaho.
May trabaho ano?
Tanggam na sa amo.
Doon.
Tuk, tuk. Likod ta?
Tayo sa dito. Nandito na lang.
Yung makaano sa pag ano? Yung ganyan ba?
Nandyan Nandyan ka dito sa kabila.
Ha? Yeah. Hello, kuya.
Hello,
Anong dala mo?
Ano? <laughs> Gardenia.
Gardenia para kay Papa.
Gardenia. May tender juicy sila dun kanina.
Hotdog?
Hotdog.
<laughs> Sayang. Very expensive.
Bye.
Bye, Hong Kong. Kuya. Hello guys, pauwi na kami ng Macau.
This is the last time. This is the last time.
<laughs> Wala ka dyan sa Sagway sakay, no?
Ah, oo.
Ayan, pauwi na kami ng Macau, guys.
Ay, may tao din dun pala, oh. Mga, ano?
Mga ano?
Wala lang, nagpapahinga lang.
Walang sakay.
Dalawa lang ako na bus stop. Ito lang po. Yung Disneyland.
Oh, immigration na?
Disneyland tsaka ano ito lang.
Mm.
Ito rin yung nasa natin kanina eh.
Ito nga, na ano ko yung driver. Ayan, walang sakay, guys. Dito kami ni Kuya. Sa unahan mayroon. One day tour in Hong Kong with Kuya Ivan. Di ba ya?
Ano?
One day tour.
My
Yes.
Yeah, hi. Hi.
<laughs> Ayan, ang kanya nabili.
Ayan.
Isang pack ng gardenia. Kasi wala yan sa Macau. Bye-bye, Hong Kong.
Ay, may isang tao pala sa likod. Ay, akala ko walang tao. <laughs> May isa nga. <laughs> Nahimuta, nakatawa.
Nag-TikTok ako.
TikTok ka?
Yes.